Mga kapatid, ta- tayo po'y tumunghay muna na ang baha po ay hindi lamang sa Camarines Sur, mga kapatid, pati po Camarines Norte ay apektado po ng matinding pagbabaha. Nasa ating linya ngayon si Eric De Castro, ang pinuno po ngayon ng P D R R M O. Sir Eric, maganda umaga po.
Ay, magandang umaga po, uh, Sir Ted, at uh, sa ating po mga tagapakinig.
Opo, kumusta po ngayon ang panahon dyan?
So far po ay uh, ganun pa rin, malakas pa rin po ang hangin at uh, may mga pag-ulan pa rin po kaming nararanasan dito sa lalawigan ng Camarines Norte.
Opo, opo. Sa ngayon po, sir, ilang pong mga lugar, ilang mga bayan talaga ang apektado po ng matinding baha?
Uh, sa ngayon po, so far, itong uh, nine coastal municipalities namin, we have twelve municipalities. Uh, out of twelve, we have nine coastal municipalities and uh, mostly ng mga coastal municipalities po natin ay naka-experience po ng mga pagbaha.
Opo, opo. So, we're talking about how, how many families affected at nasa pangangalaga po ng mga L G Us ngayon. Meaning, meron ho ba mga nagbakwit, sir?
Ah, po, marami po kaming mga evacuees. Uh, so far, ang affected population po namin dito sa lalawigan ng Camarines Norte ay umabot po ng uh, three thousand seven hundred six families uh, na may kabuang six thousand six hundred seventy-one individuals, and counting pa po ito kasamang Ted uh, kasi ongoing pa po yung ating mga uh, search and rescue effort na isinasagawa mula pa po nung isang araw hanggang uh, sa ngayon ay uh, tuloy-tuloy po, uh, gabing magdamag ay tuloy-tuloy yung mga kasamahan natin hanggang ngayong umaga.
Hmm. Opo, search and rescue, meron ho bang reported missing na ngayon at meron ho bang uh, ano, mga injured, sir?
Uh, so far wala pa po sa aming uh, reported na missing at uh, injured. Uh, pero tuloy-tuloy po yung pag-consolidate namin ng uh, mga datos uh, sapagkat uh, naitutok po natin yung ating effort sa uh, pag-rescue dun sa mga inabot po ng uh, baha na unexpectedly ay talagang uh, tumaas yung ating pong uh, tubig.
Mm. Mm. Mm-hmm. <clears throat> Opo, opo. Saan po, saan po nanggaling ang tubig, sir, kaya? Alam po natin na malakas ang ulan, pero basically po, saan nanggaling ho yung, yung, ano, yung bugso ng tubig na ito?
Uh, so far po yung aming pong monitoring dun sa aming uh, local uh, weather station, umabot po ng uh, uh, dito po sa weather station po namin dun sa uh, bayan ng Labo, ito po yung taas ng aming pinakamahabang uh, ilog, yung Busigon River dito sa lalawigan ng Camarines Norte, umabot po ng uh, seven hundred forty-three point seven millimeter yung accumulated uh, rainfall po niya, at yun po ay talagang sobra sa critical level dito sa lalawigan ng Camarines Norte.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So ibig sabihin po ay uh, talagang marami yung uh, tubig na daladala nitong uh, si Typhoon.
Opo. So, uh, kumbaga po doon naipon and then rumagasa po sa mga outflows nito. Kaya po yung mga mabababang lugar doon talagang tinamaan na matindi.
Yes po, yes po.
Aray ko. Mm.
Uh, yung mga run-off water po natin galing doon sa aming mga kabundukan at uh, dala-dala din po nitong bagyong ito ay ito po yung talagang uh, nagpatindi doon sa pagbabaha na sumobra doon sa threshold uh, ng lalawigan ng Camarines Norte.
Mm, mm. Mm. Opo. Okay, sige po. Saan po mga lugar ang umabot ho ng bubong o lampas tao ang tubig, uh, sir?
Uh, so far, ito pong uh, bayan ng Daet, ito pong uh, capital town po namin, ito pong uh, bayan ng Vinzons, bayan ng Labo, uh, bayan ng Basud.
Mm.
Uh, ito po yung mga talagang uh, inabot ng uh, malaking pagbaha, itong bayan ng Talisay.
Mm, mm. So ibig sabihin po ito hong uh, Vinzons, Talisay, Daet, Basud, San Lorenzo, San Vicente, ito po'y mas mababa kumpara po nga dito nga sa pinanggagalingan po ng tubig kaya doon naipon, ano?
Opo, uh, yan po yung catch basin ng uh, lalawigan ng Camarines Norte, yung mga bayan po na nabanggit po natin.
Opo. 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 Sa ngayon po, sir, um, an- humuhupa na ho ba yung baha o tumataas pa?
Uh, so far naman po, paunti-unti na po siyang humupa. Ang isa pa po sa nagkapag-trigger ng malaking pagbaha po namin ay yung high tide.
Mhm.
Sinalubong po tayo ng high tide, yung pumbugso ng tubig galing sa itaas ng Camarines Norte ay uh, sinalubong po ng high tide.
Mm. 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 Mm.
Uh, kanina po pag low tide ay medyo humugot ng konti yung tubig at medyo bumaba.
Opo, opo. Ito ho ba ang first time na nangyari ito na masyadong malalim po, ma- ano, mataas ang baha?
Ang uh, natatandaan po namin ay yung Typhoon Rosing ng nineteen ninety-five, ang isa sa mga uh, typhoon na talagang nakapag-devastate ng uh, Camarines Norte and yung uh, Ondoy.
Mm. Mm. Mm, opo, opo. So sa ngayon po, sir, kumusta po ang inyong resources? Doon po sa mga pangangailangan po ng mga rescue boats, mga ganun po, meron na po kayo?
Uh, sa ngayon po, nangangailangan po kami niya ng mga rescue boat po natin, yung ating pong mga relief goods para dun po sa ating mga kababayan.
Mm, mm.
At uh, dito rin po ang isa sa major source ng uh, uh, pinagkakakitaan ng ating mga kababayan po dito ay agriculture, ay uh, mostly damage po yung ating pong agriculture, lalo na po yung ating mga for harvest na sana ng mga palay dito sa lalawigan ng Camarines Norte.
Mm. Mm. Opo, sige po. Uh, nakipag-ugnayan na ho ba kayo sa Coast Guard? Uh, meron na ho bang ano, uh, support na ibinigay po ang uh, Philippine Coast Guard o ang uh, Defense Department para po dito sa pangangailangan po ninyo sa mga rescue equipment na ito?
So far, ang uh, naka-augment, naka-augment pa lang po namin uh, sa Philippine Coast Guard at sa mga line agencies po natin tulad ng Philippine Army, Bureau of Fire, uh, P N P, ay uh, yung pong mga local asset po nila.
Mm. Mm.
Uh, kaya lang po uh, medyo limited din po tayo dun sa mga kagamitan.
Mm. Mm.
Kaya uh, yung mga local resources pa po muna namin na nagagamit namin dito.
<clears throat>
At yun din po ang pinapanawagan namin.
Mm.
Hopefully ay yung uh, mga asset po natin ay makapadala din po dito sa amin.
Opo. Opo, I'm sure po alam na ho nila ngayon ito kasi pati po yung inyong kapitbahay na Camarines Sur din po ay nananawagan ng pareho pong tulong kasi nga po matindi din po ang nangyayaring baha doon. Salamat po Sir Eric sa inyo pong panahon na ibinigay sa aming programa. Sa aming pong pagtawag mamaya sa Coast Guard, we will remind them dito po sa inyong pangangailangan, sir.
Maraming maraming salamat po, Kated.
Opo, thank you. Si Eric De Castro po ang pinuno ng P D R R M O dyan po naman sa Camarines Norte.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.